Ayan, kuhan ko, ayan. <clears throat> Ayan, uh, magandang umaga mga ka-vloggers. Welcome back to my channel. So yun mga ka-vloggers, uh, habang ako'y nagkakape, karating ko lang galing mag-dive. Lumusong ako kanina ng alas dos hanggang alas singko. Hindi na ako nagpaabot ng liwanag kasi uh, sobrang lamig ng tubig. Kala mo may hilo. So ngayon, ay, alam nyo na ang ibig sabihin. Ah, pakita ko ulit sa inyo yung aking kaunting nahuli. May ilang pirasong isda. <clears throat> Ayan. Ayan. Unang dukot oh. Ang laki ng mata. <laughs> Laki ng mata ng isda. Ayan. Nako. Ayan, mayroon tayong samaral. Tayong kuyog. Laki. Meron tayong bangkutaan. Meron tayong sapsap. Ayan. Maganda itong pang ano. Pang ihaw. Samaral. Ayan, samaral natin dalawa. At meron pa. Ito, pinatulan ko na. At mas masarap to sa prito ba? Pamprito. See? Tayong bangkutaan.
Mm.
Ayan. Dalawa. Para natin. Meron tayong isang barakuda. Torsi. Maliit na kuyog. Maliit na lapu-lapo. Ay. Meron tayo pang lahok. <laughs> Sa sinigang. Yan, dakot-kot. Sayang. Meron tayong pang ihaw.
Yung yan. Anong tawag nitong isdang mapupulang ito? Bitiko.
Biti ko nga yan.
Bitiko nga ang tawag dyan, ano?
Oo.
Meron tayong Asapi <laughs> Diving Flashlight. <laughs> uh, yan ang asabi natin.
Nakawil.
Itong isa eh, hindi na natin pakita. Pang ano na ito. Pang paksiw. Hindi nyo makikita itong isa. Ayan. So yun mga ka-vloggers, ang
Ganda ng bang ganda ng bangkutaan.
huli natin, oh. Ayan. Kagaganda itong pulang ito. Ayan. Siguro ito ay may isang kilo na ito. Kiluhin na natin, baka makapagbenta tayo nito. Saglit lang ha.
Hmm. Hmm. Ano, utoy?
Ayan mga ka-vloggers, subukan natin kiluhin itong bangkutaan. Baka sakaling may isang kilong isa. Ay dalawa yan. Para makapagbenta tayo ng kaunti nito. Saan ba yung tara? Walang ibang, walang tara eh. Ayun. Ito. Um, kiluhin natin baka sakaling itong isa muna. Oh, ang gasinong labas ngayong bangkuta. Yun. Uno dos. Yung isa, one point two.
Sa piraso.
Hmm.
Mas malaki itong isa.
Mas malaki yan.
Iba mo kasi, sir.
At itong isa ay
Ay, kulang isang kilo. Yan.
ayan, isang kilo, dalawang kilo.
Isang kilo.
Ay, ibig sabihin itong isa at saka itong isang ano,
Isang kilo, dalawang kilo.
ay, yun, dalawang kilo sakto.
Yan, yan. Yan. Dalawang kilo.
Dahil yung isa labis ng isang kilo. <clears throat> Meron na tayong uh,
Magkano ang kilo ng ganyan?
two fifty.
five hundred na yon.
Itong samaral, tingnan natin.
Benta mo rin yan.
Kalahating kilong isa.
Malapay.
Malaki.
Yan.
Magkano kilo ang pakutaan?
two fifty.
Ilang kilo yung dalawa?
Yan. One in one fourth.
One in one half.
Ilang kilo yung dalawa?
One in one half. Dalawang kilo kay Cesar.
Dalawa.
Mm.
Kala pa yun itong dalawang samaral. Kasi mga vloggers, ang binta natin.
Ito, ito oh. Sama mo.
Iwag, ibang presyo nan.
Kahit na.
Kasi labis naman.
Ito, pwede na to. Pandagdag lang naman eh. Malapay lang naman eh. Idadagdag lang naman eh.
Buti hindi na ulo.
Ah, dalawang kilo. Dadagdagan natin.
Yan, oh.
Isang kilo. Bali ang sanga, tatlong kilo.
Tatlo.
Tatlong kilo ng ating uh, isda. Ah, ang ating nakilo. Bukod pa ito. Itong nakilo na.
Ito. Bukod pa ito.
Ito naman ay kadulas ng itong tao. One fourth. Ang kuyog, ah.
Labis.
Itong guhit. Kaganda nitong mapupulang. Yun, isang kilo.
Yan. Apat.
Ang kagaganda.
Dalawang kilong po. Dalawang kilong isda. Dalawang.
Apat.
Pang-ulam na ang tira.
Apat na kilo na. Ibig sabihin ay apat na kilo na. Siya. Um, kiluin natin na naman itong mga pangulam.
Pang-ulam.
Ito. Ayan. Ayan. Limang kilo.
Ito pa oh. Hindi naman kasali sa timbang yan.
Ayun na. Pang, ayan.
Yan. Isang kilo pa. Nasa limang kilo.
Limang kilo mahigit
Mahigit.
ang ating isda. Ito masarap ito pusit. Ayan. Tapos, latag natin maganda at ilalagyan natin ng, kukuha tayo ng thumbnail dyan para magandang thumbnail natin ano. Ayan. Kilo, ayusin mo yun. Latag natin ng maganda-ganda. Ayan.
So yun mga ka-vloggers, uh, kung nagtiyaga kayo manood sa maiksing video ito, maraming maraming salamat ha sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking munting channel. Kahit hindi man kasi kagandahan yung aking video, uh, pasensya na kayo kasi alam niyo naman na wala akong camera pang diving. Kaya hindi nyo makita sa tubig. Ah, sa dagat yung paano ko manghuli nga, no. So yun, ah, uh, hanggang dito muna itong vlog na ito, kung ilang minuto man yung video ko. Ah, uh, ulitin ko, maraming maraming salamat ulit.
Gandang umaga.
At kung bago ka lang sa aking channel, uh, please subscribe para patuloy pa rin uh, umusod ng konti ang ating numero ng ating subscribers.
Gandang umaga. Tumawa.
Ano? So mga ka-vloggers, uh, see you next vlog, Rey Vloggers. Bye-bye.